Akala siguro nila hindi ko kaya sila. Siguro akala siguro nila hindi ko kaya.
Elektra Adventure, isang babaeng may misyon sa buhay, ang pigilin ang mga bandido. Kaya samahan natin, mga lods.
Ayan. Ayan mga lods, no. Ay, ngayong araw na po yung pag i-explore ko po. Babalik na po ako sa pag-explore, no, mga lods, no. Kasi po ngayong araw na to, talagang maghihiganti po ako sa kanila, no, na kung anong ginawa nila sa akin, talagang maghihiganti talaga ako. Babalik na po ako sa pag-explore ko kasi po yung katawan ko ay okay na, okay na. Kaya ko nang sumabak sa labanan. Kaya andito na po ako ngayon. Sa hindi pa ako magpatuloy ng pag-explore, no, mag shout out muna ako. Yung mga kasamahan ko po, SG01, maraming salamat sa inyo pong pagtulong sa akin nung kinuha ako ni Cesar, no. Kay Kuya Dax, no, sa grupo natin na Hunters, maraming maraming salamat po Kuya Dax, Edwin Adventure, Inday Adventure, maraming salamat sa inyo, ano. Hindi po akong magsawang magpapasalamat sa inyong pagtulong niyo sa akin, no. Kaya po ito ngayon, sasabak na po ako ulit sa labanan po. Gagalingan ko po ngayon, mga lods. Ipag-pray niyo po ako ngayon na hindi na po ako no, hindi na po ako mahuhuli ng mga mamasamang tao, no. Kaya ito po ngayon ako, naghahanap po ako sa kanila ni ano, no, ni SJ. Kasi po nandun po sila sa ano, Andun po sila sa kabila. Kaya dito muna ako dumaan kasi po yung sinabi na ano, hindi po kami pwedeng magsabay-sabay ng paglakad kasi baka aambusin kami. Kaya nagkalat-kalat kami ng ano lang, hindi naman kami masyadong malayo pero parang makita lang namin yung isa't isa namin. Yung pag ano lang namin na hindi po kami mag-iisang ano lang pagdaan kasi po baka maunahan kami. Kaya dito po ako sa kabila, si Edwin po nandyan sa kabila lang, sila SG no, og si Kuya Dax ug si Inday nandun lang po sa kabila, pero hindi lang po kami malayo mga lods no. Kaya ngayon po itutuloy ko na po yung mission ko na makapaghiganti po ako sa kanila no, na ano, hindi talaga ako magdadalawang isip na maghiganti sa kanila kasi po kung ano ang ginawa nila sa akin, gagawin ko po sa kanila. Kaya ito na po ako, mag-uumpisa na po akong mag-explore no. Kaya tara, patuloy na po tayong mag-explore. Ayan po no. Hindi po ako masyadong magkampante dito kasi po ano po. Kasi yung ano ko, mga lods, wala po akong bag dito, wala po akong bag dala ngayon kasi po yung paghuli nila sa akin, inagaw nila sa akin yung bag ko at saka yung kalo ko, inagaw nila, pero yung sumisigaw yung ano na, tingnan mo yung bag ko na, tingnan daw nila yung bag ko kung anong laman. Pero yung laman na yon, ano lang po, yung mga pagkain, damit. Kasi po ano, hindi po talaga ako maubusan ng mga pagkain no, kasi po baka magutumin ako sa daan kung saan saan ako magabihin. Kaya hindi po ako naubusan ng pagkain no. Pero sinabi nila, yung mataas na nagdadala ng yung bag ko, binigay daw yun sa kasamahan nila na medyo maliit-liit lang. Kaya nandun daw, yun daw ang Yun daw ang nagdadala ng bag ko, kaya ngayon po hahanapin ko yun yung bag ko kasi yun pong bag ko talaga nagbibigay ng inspirasyon sa aking buhay, no. Kaya ayun po, no, mga lods, no. Para po itong may nakita ako na ano dito. Gabayan niyo po ako sa pag mission ko talaga nito na walang mangyari sa akin, no. Kaya ito po. May nakita po akong isang tao dito, no. Ay, ano, nakaitim. Ayan, no. Kita ko po. Dahan-dahan po tayo, baka marinig nila. Ay, dalawa pala, oh, dalawa. Hirap talaga. Oh, ano. Ayan po, no. Talaga, hindi talaga mauubos dito yung mga ano, no. Hindi talaga mauubos sila. Dami pala nila. Dalawa pala sila ngayon. Ayan, no. Hindi po ako talagang mag ano sa kanya, no. Ito yung ano. Hindi talaga ako magdadalawang isip na patayin kayo. Kasi po, yung ginawa niyo sa akin, sobrang hirap ko talaga. Pinaghirapan niyo ako, kaya ito ngayon. Kung anong ginawa niyo sa akin, gagawin ko sa inyo talaga yun.
SG01, no. Sana magkita na tayo ngayon, no. Kasi po, sana po na walang mangyari sa atin na ano, no. Walang mangyari sa atin. Kasi po yung ano, kasamahan ko, nandun lang po sa ano, sa kabila. Ano? Ano talaga. Grabe talaga yung ano nila, oh. Ayan pa, oh. Ayan, ayan. Ayan. Ano may nakita ko dito? Ayan, oh. Parang may nakikita na naman akong isa dito na ano, oh. Ayan. Kala siguro nila hindi nila ako hindi ko kaya sila. Ayan, oh. Siguro kala guro nila hindi ko kaya. Pala yung nagdala sa mga gamit ko, kukunin ko talaga sila. Yung bag ko pala. Ayan na. Ubos na yung laman nito. Ayan. Ayan mga lods, nakuha ko na. Ayan mga lods, no. Ayan mga lods, nakuha ko na yung bag ko. Ito po yung bag ko mga lods, no, na kinuha nila sa akin. Yung nahuli ako. Kaya ito pala, nakuha ko na sa kanila, no. At saka yung kalo ko, nakuha ko na. Kaya komportable na akong mag ano dito, no, na gumalaw na. May ano na ako. Kasi po ito yung bag ko, may maraming pagkain dito sa loob, pero ito ngayon wala nang laman. Yan mga lods, no. Pinaghihirapan talaga ako nitong mga hayop na ito. Yan, no.
Ayun, pero medyo gabi-gabi na. Hindi po ako naka, ano no. Ayun, mga lods na. Gumagabi. Parang dumidilim na po yung panahon natin, no. Komportable na po ako ngayon kasi po ito yung dala-dala ko na yung bag ko. Nakuha ko na yun sa mga masasamang tao, no. Sana po ngayon, yung kasamahan ko po, sana magkakita-kita po kami ni ano no, nila SG, no, ni Kuya Dax, Edwin, no, Inday. Sana po magkakita-kita na po tayo. Ngayon hindi po tayo magkahiwalay-hiwalay. Hindi po tayo mag ano no na masyadong malayo kasi po baka may mangyari sa atin. Hirap talaga lumalaban. Ayan, wala naman po akong makikita dito, no. Ayan mga lods, no. Hindi po tayo maging kampante, no, kasi po parang dumidilim na. Ayan po, no. Akala siguro nila hindi ako lalaban sa kanila. Kaya yung kung ano ang ginawa niyo sa akin, gagawin ko talaga sa inyo yun kung paano ako ninyo pinaghihirapan.
Ano talaga, no? Hindi po ako masyadong lalakasan ko yung boses ko kasi po baka marinig nila ako, no. Kala nyo, maisahan niyo ko. Hindi talaga sila, ano, hindi talaga sila maubos ng kahit ilan pang tao na. Kasi po, talagang marami silang, ano dito na. Yan ang mga lods na. Hindi po talaga ako nila. Hindi po talaga ako nila tinantanan, no. Ano, kahit ano na, madilim na yung mga kasamahan nila. Yan, may naka upo ng dalawang tao dito. Ayan. Dalawa. Ayan o. Ayan o. Yan o. Yan. Tara, tara. Ayan mga lods na. Dito po muna tayo muna. Ano.
Shout out po. Ngayon dito lang po muna ako. Magsha-shout out muna, mag-shout out muna ako, no, sa mga solid viewers ko po. Shout out po sa mga silent viewers ko po. Shout out po sa lahat sa inyo, no. Lalong lalo na po sa kang Ma'am Lorna Villa Gonzalo, no. Maraming maraming salamat po sa inyo ang pag-pray sa akin, no. Kang Jinky Filon, maraming salamat sa inyo, Ma'am. Kay Unholy, no, Unholy. Maraming salamat sa inyo doon. Hindi ko man maisa-isa. Hindi ko man maisa-isa kayong lahat, pero dako kay kong pasalamat sa inyo ang pagtulong sa akin, sa lahat ng nagpe-pray sa akin, bawat explore ko po. Ngayon po, bumabalik na po ako sa pag-explore ko kasi malakas na yung katawan ko. Dito lang po, maghihiganti po ako. Ngayon po, magpalipas gabi lang po ako dito. Ngayon po, mag-i-install muna. Dito lang sa muna ako, mag-install muna ako ng ano, duyan, no? Kasi magpalipas gabi po ako dito. Sana po walang mangyari sa akin, no, ngayon. Papalipas gabi po muna ako dito, no. Mag-install po ako, mga lods, mag-install po ako ng ano, duyan ko. Kasi kapag sasabak po ako, madaling araw sasabak na po ako sa ano, sa labanan, no. Kaya dito lang muna ako magpalipas ng gabi.
Hindi ko naririnig ako. Dito lang muna ako. Ay mga lods, dito lang muna ako magpapalipas ng gabi no. Sana po walang mangyari sa akin ngayon, no. Kasi talaga, maghihiganti talaga ako, no. Sa ano ginawa nila sa akin, kung paano ako nila pinaghihirapan. <clears throat> Kaya dito po, pinaghahandaan ko talaga, no, sa sarili ko na lalaban ako. Sana po yung mission ko po, magtagumpay po ako sa mission ko, sa lakad ko. Ipag-pray niyo po ako sa lakad ko, sa mission ko. Humihingi po ako ng tulong sa inyo. Ipag-pray niyo po ako. Kay SG01, no, maraming salamat sa inyo sa pagtulong niyo sa akin. Hindi po ako magsawang magpapasalamat sa inyo, Dol. Kay Kuya Dax, no, maraming salamat sa inyo ha, Kuya Dax, sa pagtulong niyo sa akin. Inday Adventure, no, salamat sis na hindi ka man lang nagkulang sa pag-rescue sa akin, no, na napakabuti mo talagang kaibigan. Lahat kayo mga hunters, mabuti talaga kayo na kaibigan. Kaya sa ngayon po, si ano talaga, si SG talaga nagbigay ng lakas ng loob ko na lalaban ulit, sasabak ulit. Kasi po yung pag ano nila sa akin, pag rescue, may ano siya, orasyon. Oh, may orasyon siya, no. Kaya parang gumaling ako. Parang gumaling ako noon, pero medyo na ano lang ako sa paglakad na naman namin, parang nahihilo ako. Kaya doon na kami, ano, binaba nila ako. Hinatid nila ako sa bahay ko. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, mga ka-idol. Sana po ngayon, ipag-pray niyo po ako ngayong gabi na walang Walang makakita sa akin, no, na may masasama, no, kaya ipag-pray niyo po ako na walang mangyari sa akin.